Iniwan mo yung boyfriend mo kasi hindi marunong mag-effort? Girl, hindi sa lahat ng oras, lalaki ang dapat mag-effort. Di sa lahat ng oras, sila lagi sumusuyo sa ating mga babae. Di sa lahat ng oras, sila yung manlilibre. Intindihin din natin sila na minsan wala silang perang pambili sa atin dahil kung totoong mahal mo siya, maiintindihan mo siya. Girls, maging fair naman tayo sa kanila. Minsan nga pag nagalit sila kasi may kasalanan tayo, tayo pa yung magagalit. Hanggang sa umabot sa point na sila pa yung magsasorry kahit tayo na yung may mali. Hindi ba natin naisip na tayo ang mga babae napapagod, nasasaktan, nagsasawa? Sila pa kaya? Tao rin sila, may damdamin. Kaya please lang, pahalagahan naman natin sila. Problema kasi sa atin, pag alam nating mahal na mahal nila tayo, masyado tayong kumpante kasi alam nating hindi nila tayo matitiis. Dapat intindihin din natin sila. Try din natin mag-effort kahit sa simpleng bagay lang. Hindi yung puro sila lang. Hindi ibig sabihin na mahal nila tayo, hindi na sila mapapagod.